Good morning. Ayan, good morning, good morning. Ayan mga kapalangga, ayan, nandito tayo ngayon sa taping ng uh, Lilet Matias. So ayan, uh, siyempre unang hirit pa rin, visiting kami guys, visiting. So ayan, makapag uh, video-video tayo. Ayan, tara, let's go.
And garlic.
Yun nga guys, pag-visit sa taping, merong
Siyempre, mas marami, mas masarap, diba?
Oo, favorite ko yan, yung amoy niyan.
cooking-cooking. Ayan.
Oo. At saka ito yung talagang pinaka-X factor mo dyan eh.
Alam mo na, si Chef G R ang magluluto ng adobo.
Yung ating luyang dilaw or turmeric.
Ayan. Yan yung uh, ipapatikim dun sa
So yan yung magpapakulay dyan, chef.
Yes.
bida ng uh, Lilet Matias.
Uh, yan. Igisa lang natin yan.
So ayan, nagluluto na si Chef.
Um, let's give it siguro ba around three to five minutes.
Oh. Kasama niya si Ma'am Jensen.
And then ito na yung isi-season naman natin siya.
Yan yung aming host guys.
Ako, I would like to deglaze it or parang yung mga browning na yan, tatanggalin natin yan or i-lift natin yan using yung ating vinegar.
Ayan. Pagkaluto niyan guys, mamaya titikman niya ni Lilet.
Okay, so kaya siya ng suka.
Ni Lilet Matias. Ayan.
Yes, ma'am. Yan. Thank you, Jeff.
Ay, ako'y mag-aayos na siya.
Yan.
Yan.
So, okay lang kahit ihalo niyo yan. Just make sure lang na maluluto lang na maayos yung ating suka.
Ayan, malapit na maluto, sabi ni Chef G R.
Kita ko na yun, no, yung pagkadilaw niya, lumalabas na.
Mamaya tikiman na yan.
Yes.
And si Ate Jo Berry.
Ganda ng ano,
Of course.
Abangan niyo yan mamaya dito sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka.
sandaan lang yan.
Unang Hirit!
Unang hirit!
Ayan o, oh, tinitikman na ni Ma'am Jinsel. Oh, ha?
Sarap ng kanin dito.
Yummy! Ayan na guys, si Ma'am Cheryl, oh. Ganda. Eto na, si Lilet Matias.
Drama ng G M A tuwing hapon. Ang Lilet Matias, attorney, nakikipag siya yung tutulong sa atin. Ni Atlo.
Yay!
Joe Berry and Ma'am Cheryl.
Mm-mm. Maraming maraming salamat si Ate Jo nakapag ano na dito, guest bilang Lilet Matias din.
Yes.
And hello po, Michelle.
Oo.
Yes.
Yes, good morning. At ngayon lang ako nakapag nag, nakapag-guest din ng Patricia. <laughs> Good morning sa lahat ng
Yes!
Ah, ayan.
unang <laughs> ng
Kaya nga po, eh, welcome.
Oo.
nanonood ng Unang Hirit. Good morning.
Yan. Very interesting, no?
Ayan po.
Kasi nakita naman po natin pa-intense ng pa-intense yung mga scenes ninyo.
Oo nga po.
Mm.
Grabe, no? Aside from...
Matataranta ka kasi abangan mo, ano na namang mangyayari, mabibitin ka.
Actually, nakakatuwa nga yung ibang viewers kasi nanonood sila ng replay pa.
Yes,
Oo.
So, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood sa buong mundo.
oo.
Sa buong mundo.
Yes.
Yun nga po, speaking of the eksena natin, ma'am.
Talagang kaabang-abang na
Oo eh.
Oo, actually, ano talaga siya eh, siya yung balakid sa buhay ni Lilet Matias.
gagawin si Patricia eh.
Pero ah, ang ano niyan, ang mga artista, kundi sa mga <laughs> writers namin.
Writer.
Writers, oo.
Kaya yung powers namin, binibigay namin sa kanila dahil gusto namin humaba pa yung show namin.
Yes.
Hindi, tsaka kudos din talaga sa buong team kasi ang ganda ng writing, ang ganda ng directing, lahat ng aspeto talaga eh.
Mm.
Kaya hindi mo magugu-, hindi ka magugulat na yung mga viewers natin talaga namang napakaganda rin ng reception nila.
Oo, laging tutok na tutok eh.
Ang dami, ang dami po kasing nangyayari sa show na hindi natin laging napapanood. Kahit kami, nagugulat kami kasi it's something very new.
Yes.
Nagugulat kami.
Even yung mga kaso eh,
Ng mga kwento. Oo.
Opo.
iba-iba talaga at marami
At uh, syempre, uh, this week po kasi very special ang week na to dahil starting today, uh, mapapanood nyo na po kami ng two thirty p m sa Afternoon Prime at hanggang Sabado na po ang Lilet Matias.
Yun. Nice.
Wow! Na tayong gagawin mamaya and challenge para kay Ate Jo and Miss Cheryl. Kaya abangan nyo yan.
Challenge dito sa
Ah.
Yes!
cemetery.
Oh!
<laughs>
<laughs>
Kaya abangan nyo yan. Dito lang sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka.
Unang hirit!
Unang hirit! Malay nyo mag-away pa kami ni ano.
Mag-aaway pa rin?
Parang gusto mo. Sabi ni ano ni Sonia, ate, ikaw ganun lang kita, ikaw babasain mo talaga ako. Sabi ko, hayaan mo na ngayon
<laughs>
Parang lugi.
lang to.
Kita, kita-kita naman, basang-basa silang dalawa.
Oo. Kita, basang-basa silang dalawa.
<laughs> Okay, so ito, bigla yung scene ha, pero meron tayo ipapakita sa inyo na isang malupit din na eksena talaga namang palaban.
Yes.
Kaya ang saya.
Nga. Ay, natutuwa ako kasi hindi na kailangan ng firearms o kung ano, di
Ah, yes.
Oo eh.
ba? Tubig na lang ang katapat, di ba?
Yes. Mm-mm. Tsaka game na game na yung mga tao kasi nga bihira naman nila makita na lumaban si Lilet. Ngayon, ganti talaga sa kanila.
Yes, totoo. Naka, nakaisa ka.
Natin dahil live ulit natin makakachikahan isang Lilet
<laughs> Galing! Siyempre.
Yun na.
Matias, Attorney at Law Joveri at Miss Sheryl Cruz.
Beauty queen eh, di ba?
Yun na nga guys, patapos na kami.
Pero I guess pagkadating sa pag-ibig, sobrang mahal na mahal mo yung ano mo, yung partner mo, yung buhay mo.
Ayan, kaya hanggang dito na lang. Bye bye! Thanks for watching mga kapalangga.